Hey guys, baka balak nyo pambili ng limang smartphone na to na dating mga sulit po last year. Pero ngayon twenty twenty-five, eh huwag nyo na pong bibili ng limang smartphone na to. Pinakauna po dyan guys, kakalabas lang po ng Poco F seven Pro. At syempre yung sinundan po niya na Poco F six Pro, eh huwag nyo na pong bibilin yan. Lalo kung makukuha po natin sa lagpas twenty thousand na presyo. Dahil magdagdag na lang po tayo ng konti sa may presyo po ng Poco F six Pro, eh makakakuha na po tayo ng mas malakas at mas bagong smartphone na. Pero kung gamit nyo po ang Poco F six Pro ngayon, syempre sulit po yan. At hindi pa po worth it magpalit dito sa may Poco F seven Pro. Pero kung ngayon pa lang po kayo bibili ng Poco F six Pro at nagpaplano po kayong bumili ngayon sa mall, eh huwag nyo na pong subukan dahil meron na pong bagong labas. Pero kung mabibili nyo po ang smartphone na to ng around fifteen thousand na presyo, eh panalo po yan. Pero kung sa may lagpas twenty K, eh wag na po. Pangalawa, syempre itong si Nothing Phone two A, kasama po yung two A Plus. Dahil nagkalat na po ngayon ang Dimensity seventy-three hundred na processor sa mga smartphone po ngayon. At isa na po dyan si Nothing Phone two A. Saka medyo mahal pa rin po siya ngayon kung bibili po tayo sa S R P niya na lagpas twenty thousand. At baka balak nyo pa rin pong bumili ng Nothing Phone two A, kaya huwag nyo na pong ituloy yan dahil meron na nga pong bago na Phone three A. Pero kung makakabili po kayo ng less than fifteen thousand ng Nothing Phone two A, doon guys panalo po siya. Pero kung aabot po ng twenty thousand or kulang twenty thousand, eh wag na po guys. Singit ko na rin guys ang C M I Phone one. Iisa lang po sila ng processor at ng software. Yung Nothing Phone two A, saka po yung C M I Phone one na yan. Pero si C M I Phone one guys, eh makakabili na po tayo ng around ten thousand na meron fifteen thousand po na S R P. Pero kung sakali man guys na bibili kayo ng C M I Phone one, yan po sulit po yan kung sa meron ten thousand. Pero kung sa S R P, eh wag din po ngayon. Pangatlo po itong si Infinix Note forty five G. Sobrang sulit po niyan guys sa may kulang ten thousand na presyo. Dahil naka five G na nga tayo. Tapos five twelve gig pa na internal storage. Napakaganda po ng kanyang design. At naka-AMOLED din po yung display. Tapos meron pang wireless charging. Iwasan nyo na rin po yung smartphone na yan guys. Kahit po medyo mura na po siya compare sa may S R P po niya guys. Isang dahilan po kung bakit po sobrang mura po ng smartphone na yan ngayon is dahil nga po papalabas na rin yung Infinix Note fifty series. At mukhang inuubos na lang po ni Infinix yung stock po ng Note forty five G nila. Isama nyo na rin po guys ang Camon thirty five G dahil halos same specs lang naman po yung dalawang smartphone na yan. Saka halos same price lang din po sila. Nagkaiba lang po sila sa may camera. Pero alam nyo na po ang pattern ni Tecno saka ni Infinix. Madalas sabay po sila naglalabas ng mga bagong smartphone. Dahil baka ngayong April din po ilabas yung Camon forty series. Kasama po yung Note fifty series. Si Poco X six Pro guys, madalas din po siya mag-sale ng around twelve thousand lang. Wala naman po akong problema sa kanyang specs dahil napakaganda po niya kung mabibili po natin sa may ganyang presyo. Ang problema lang po guys ay yung presyo po ng Poco X seven Pro ngayon. Dahil nagsisale din po yung smartphone na yon ng around thirteen thousand to fourteen thousand, depende po kung saan natin siya mabibili. Siyempre yung isang libo or two thousand pesos po na idadagdag natin, eh mas maganda po na i-invest na po natin sa mas bagong cellphone. Lalo kung ganun lang din po kakonti yung idadagdag natin sa may presyo ng Poco X six Pro. Siyempre mas sulit po na kunin na natin yung mas bago at mas malakas. Magdagdag man tayo ng konti. Pero kung Poco X six Pro ang gamit nyo ngayon, eh sobrang panalo po yan. Pero kung makakakita po kayo ng Poco X six Pro sa around ten thousand na presyo, eh doon guys, panalong panalo po yan. Si Nubia Neo two five G guys, syempre huwag nyo na rin pong bibili ng smartphone na yan dahil meron na rin pong bagong labas. Si Xiaomi Redmi Note thirteen last year guys is panalo po yan. Pero ngayon, eh huwag na rin po guys. Dahil mas maganda po yung specs ng Redmi Note fourteen, tapos nagsisale din po siya ng mura. Kaya huwag na rin po kayong bibili ng Redmi Note thirteen. Doon na po tayo sa bagong version. Itong huling smartphone natin guys, eh napakaganda po niya nung unang labas po niya. Pero after nga po ng ilang buwan, eh bigla na lang po siyang hindi nasulit ngayon. Nasa first comment po yung link guys. Baka po sakaling gusto nyong bilhin yung smartphone na yan, eh check nyo lang po yung video natin. Eh yan po guys yung mga smartphone na iiwasan natin ngayon, na dating mga sulit. Pero dahil nga po may bago na, eh wag na po natin bibilin. Thanks for watching!